Imo ha? Unsa to imong pangayoon? Inday, Ariela? Ha?
Tingog.
Unsa to mo ay?
Unsa to'y pangayoon?
Unsa to mo ay?
Unsa da inyong kuan kanon?
Gagmay.
Gagmay? Kanang mais, giniling na mais yung kanin nila. So, gusto ka HUMAY. Ha?
Ma.
Ha? Naa kay HUMAY.
Thank you, Kuya Rene.
Oo.
Ay. Tingog pod.
Yan po guys, kung naalala ninyo sa vlog natin noon, matagal na po si Ate Ranilin. So ito po yung mga bata ni Ate Ranilin dito ngayon. Wala dito si Ate Ranilin ngayon. Wala na po silang tatay, pumanaw na po yung tatay nila. Kung sino pong nakapanood sa vlog natin noon natulungan natin. So ngayon po ay binalikan po namin dahil nabalitaan namin ang mga bata nag-aaral. Dito sila nakatira sa lola nila. Si Lola, pangalan ito ni mo Lola?
Linda, Linda.
So dito na lang sila nakatira. Saan ka nga grade?
4.
So ikaw?
Grade
Sa grado
Grade 1?
Kinder.
At saka si...
Kinder. Wala sa eskwelahan to.
Wala na eskwela.
Wala na ni eskwela.
Wala na eh.
Wala lang kay
Yung panganay si Din. So si Din po hindi na nag-aral, doon nagtrabaho sa tindahan bilang
Lechon, lechonero.
Tagalitson, no?
Ng manok.
Ano pong nangyari, nasaan po yung nanay nila? Asa ilang mama?
Mabulo.
Nasa Cebu.
Ha?
Nasa Cebu nagtrabaho.
Cebu, Mabulo, Pabuan.
Nagpabuhan? So dugay na nagpabuhan.
January pa to.
So nagunsa may ang trabaho sa city?
Kuan, kanang arasod ba niya gi kuan sa kanang luto sa barbecue. Mahapon.
So ang mga bata din nila sa imong lola. Ikaw na lang nagatiman ani nila.
Oo.
Og si Din, ikaw din kay magulian ra ka din he.
Mauli anak magabi eh.
Gabi eh, wala.
Luoy kayo ang bunso. Oh. <laughs> Cute kayo. Oo. Okay ra ka din naa ka sa lola. Oo, eskwela ra jud ka. So wa kami ngawa sa imong mama.
Ha? Ya, kumusta ang kuan? Konsumo, kumusta ang suporta ang sweldo sa iyong mama?
Kami, naa man ko'y anak nga nagtrabaho sa kanang bugasan, magpada siya usahay dili niya si Damian diri kay naa man siya tuba.
Ah,
Kung mahalin usahay ako na sugod makahalin mig duha ka galon 200 o papalit og bugas 2 kilo ana niya kay eskwela sila. Kay usahay niya ang kwarta ni madomingo niya. Usahay na may utang pod.
Nya ang di akong pangutana ilang mama ba? Kumusta? Kumusta ang kanang imong mama, ang sweldo, anong mapadala?
padara sa sweldo siya.
Murag kapada diri usa ra man ko kadawat 500.
Kausa ra nagpadala.
Na namo sila utang pa.
Na naapay utang pod.
Na sila utang.
So ang ilang mama nagtrabaho pangbayad pa sa utang.
Karon naman lang kuno nang karon sa namin mahuman din.
Pero nag hapit naman mao ra man tayong gikuan pod.
Karon ko katapusan.
Si Lola ngayon, siya nga nag-ano po sa mga bata, lalo na sa konsumo, at saka yung panganay po mayroong sahod pero maliit lang, pero okay naman yung kahit maliit, mayroong makasapar-sapar sa mga igsoon, no?
Ang katabang.
Oo. May dala kaming bigas, hinaot makatabang-tabang ha, makatulong ang bugas, inday.
Salamat kayo.
Arila, naatay bugas ron, unsa man imong ikasulti?
Anak gida siya sir kadua kanang mag-eskwela nga ma. Mga itag kakan nga dagko ma eh. Kanang kanon dagko ako ama. Usahay kanang naa bitaw siya ma nami siya piding.
Mais sa inyong kanon? Oo.
Kay humay mahal man.
Oo.
Akas mo na siya piding. Nga gagmay lang ni lungag maha ako alang ni. Amo tay ako ipabawon siya ha.
Oo.
Na maniho ala po na ako sa kape ako sa ina tagay tag kwarta kay pait na mo pait naman siya hang 2 kilo sa semana para baon-baon.
Oo. Oo. So ang unsa imo ha? Unsa to imong pangayoon? Inday, Arila? Ha?
Tingog.
Unsa to mo oy?
Unsa to'y pangayoon?
Unsa to mo oy?
Unsa da inyong kuan kanon?
Gagmay.
Gagmay?
Gagmay.
Kanang mais, giniling na mais yung kanin nila. So gusto ka humay? Ha? Tagaan ka na mo humay? Okay ra?
Salamat.
Ha?
Pa.
Salamat.
<laughs> Naa kay humay. So makabalo na ka ani. Ha? Unsa man kasulti?
Thank you, Rene.
Kuya Rene.
Oo. Hinday natay kwan ha.
Unsay isuwaan ni?
Ikaw ganahan sa gani. Ha?
Salamat po. Rene OC.
Oo. Kanang sudan, napod mo'y sudan.
Sir.
Unsa may sudan niyo usahay pod?
Utan.
Utan unsa pa gyud?
Isda. Buwad.
So, naamoy bugas karon, mao man na iyang kuan nga humay ni Ariela. So, naa sad mi hatag ninyong kuan ha, kanang para pagsudan ani ha, palit ninyong isda ha.
Lupa ning.
Palit mo isda ha.
Da.
Ayaw sige og patis og mantika sudan. <laughs> Madaot na imong kidney.
Ah, daot na na oh.
Ha, naay katol-katol. Sige ra ka sudag patis.
Ngani magmanig hapon.
Ha? Nara na guniti sa nay. Para palit og isda guniti sa.
Pwede sige isda.
Oo. Ay 1,200 para papalit niyo og sudan-sudan at saka mayroong 25 kilos na bigas.
Salamat.
So maraming salamat sa The Pabian Opulentissima Clan. The Pabian Opulentissima Clan, maraming salamat. Sila po ang binigyan natin sa ating pabigas. Yan po. Sobrang kawawa talaga dahil yung nanay na lang nila at walang tatay. Ang panganay na nagtrabaho sa Jala Sonahan, maliit na tindahan. So maliit lang po yung kita. So nakaabag-abag po sa ilaha. So ang ilahang nanay karon, ang nanay nila nandoon sa city, nagtrabaho bilang isang parang kasambahay. So maliit lang yung sahod, mayroong binabayaran na utang. So sila po, dito sila nakatira sa lola. Yan nga, kapos din sa pangbigas-bigas at pangulam, sabi ni yung bunso, minsan ang ulam ay ano po, mantika, patis. Pero kadalasan jud kanang pirminti utan, no? Nindot mid ang utan, no?
Utan.
So magbalon ka sa eskwelahan, kanina lungagaw ni Lola. Ha?
Thank you, Kuya Rene. Ug sa sponsor.
Thank you kay Rene og salamat kay sa nag-sponsor ani. Daghang kay salamat. Ko na kay ning katabang sa mga adlaw-adlaw nga lungag.
Oo, kay di ko ni mahupag sumana.
Salamat dala mi nimo bugas. Naa pang sudan. Na mi balon sa eskwelahan.
Oh. So hapit ng closing. Kano sa inyong closing?
14.
Ha?
14.
Sa
Lunes.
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 Oh, Lunes na.
Lunes na. Mo-graduate na sa kinder.
Kuan bitaw ni, pasok bitaw ni.
Ah, mapasok. Sige ha. Ariela, ato sa amin. Bye-bye na.
Bye-bye.
Nana kay bugas ha. Di na ka mukaog mais ha. Kaon gihapon mais eh. <laughs> Lami man ang mais. Yan po, hiling talaga niya guys, yung rice. Kasi yung giniling na mais, yung konsumo na giniling na mais, gusto siya ng rice. Kasi itong rice po, kahit wala kang ulam, pwede naman yung mais, giniling na mais talaga, napakahirap sa mga bata kapag walang ulam. No? Lisod kayo ng mais na? Wala isod na.
Kabuntag, kabuntag. Ma, kaon ako ma. Kasi atong kanon.
Dili lay kuan na gagmay ay di na lang ko makaon ay.
<laughs> Bye-bye na.